Okay, magandang araw. So, sabi ko kanina ay narito, ibubukod ko na lang ng um, upload ng video yung panitikan, yung nobela ng isang libo at isang gabi. Dahil hindi maabot o hindi kinakaya doon sa Zoom na ginagamit ko dahil meron lamang limit dito na thirty o thirty-five minutes. Kaya binukod ko ng upload ng video yung panitikan. At pero bago pala yan ay muli natin balikan ang mga gabay na tanong. Una, sino-sino ang mga tauhan sa nobela at ano ang kanilang mga naging katangian? At doon tayo sa ito, yung hindi ko pa rin na-edit. Uh, hindi damdamin ang tinutukoy ko ngayon dyan. Ang tinutukoy dyan, ang tanong dyan ay anong suliranin ang kinaharap o kahaharapin ng pangunahing tauhan sa akda? At ang pangatlo ay tama ba ang gagawin ng pangunahing tauhan sa nobela o sa akda na panonoodin natin sa, sa maya-maya sandali lamang. Okay? At ngayon ay dumako na tayo sa sa nobela ng Saudi Arabia na pinamagatang Isang Libo't Isang Gabi, muli isinalin sa Pilipino ni Julieta U. Rivera.
Isang babaeng mangangalakal ang nakipag-isang dibdib sa isang lalaking mahilig maglakbay sa buong. Malimit siyang iniiwanan ng matagal ang kanyang asawa. Dahil sa katagalan ng ipag-uwi ng lalaki, nakadama siya ng kalungkutan at pagkabagot. Umibig siya sa isang lalaking mas bata sa kanya. Isang araw, isang lalaki ang nagsampa ng reklamo laban sa lalaking kanyang inibig at ipinakulong siya.
Nang malaman ng babae ang tungkol dito, agad siyang nagbihis ng pinakamaganda niyang damit at pumunta sa hepe ng pulisya. Bumati siya at sinabi, "Kapatid ko ang lalaking ipinakulong ninyo. Inaway ng hindi namin nakikilala. Subalit nagsinungaling ang lalaking tumistigo laban sa kanya. Nagkakamali kayo sa pagkapabilanggo sa kanya. Wala na akong kasama at wala nang susuporta sa akin. Kaya maawa na kayo. Pakawalan niyo na siya." Nang marinig ng pulis ang kanyang pagmamakaawa at makita ang kanyang ayos, umibig ito sa kanya. Sinabi nito, "Pumunta ka sa aking tahanan hanggang sa mailabas ko ang iyong kapatid. Tutulungan ko siya at pagkatapos ay ilayo mo na siya." "Diyos ko po," sagot niya. "Hindi ako pumupunta sa bahay ng isang lalaking estranghero sa akin." Sabi ng babae. "Kung ganon, hindi ko siya pakakawalan. Maliban kung sasama ka sa akin at payagan mo akong gawin ang gusto kong gawin." Sabi ng pulis. Sumagot siya, "Ikaw na lamang ang pumunta sa aking tahanan kahit maghapon at magdamag kung talagang kinakailangan." Sabi ng babae. "Saan ang iyong tahanan?" Tanong nito. At itinuro ng babae ang bahay at nagbigay ng oras para sa pagpunta. Humingi rin siya ng tulong sa kadi. "Diyos ko, Kadi!" "Oo?" Sagot nito at siya'y nagpatuloy. "Pag-aralan mo ang kaso ko at gagantimpalaan ka ng Diyos," sinabi nito. "Sino ang may kagagawan nito?" Sumagot siya. "Mayroon akong kapatid, kaisa-isa kong kapatid. Naparito ako dahil sa kanya, sapagkat ikinulong siya ng pulis at pinaratang ang isang kriminal. Nagsinungaling laban sa kanya at sinabing ito'y masamang tao. Kaya nakikiusap ako, tulungan mo siya." Nang sulyapan ng kadi, umibig din ito sa kanya. "Pumunta ka sa aking tahanan para makasama ko at sasabihin ko sa pulis na palayain ang iyong kapatid. Kapag nalaman ko kung magkano ang kabayaran para sa kanyang kalayaan, babayaran ko ng sarili kong pera upang ako'y mapaligaya mo, sapagkat napakalambing ng iyong tinig." At sinabi niya, "Kung magiging mabait ka sa akin," sumagot ang kadi. "Kung hindi ka papayag, makakaalis ka na at huwag mo na akong sisihin." Muli siyang sumagot, "Kung talagang iyan ang gusto mo, mas maganda at pribado sa aking tahanan kaysa inyo na maraming katulong ang makakaistorbo sa atin. Saka isa pa, hindi naman ako masamang babae. Subalit kailangan ko lang itong gawin."
Saan ang iyong tahanan? Tanong ng kadi. Sumagot siya, sa ganitong lugar. Sinabi niya ang takdang araw at oras ng kanyang pagpunta. Pumunta rin siya at humingi ng tulong sa vizier na palayain ang kanyang kapatid sapagkat lubha niya itong kailangan. Subalit, may binigay rin itong kondisyon. Payagan mo akong gawin ang gusto kong gawin sa iyo at palalayain ko ang iyong kapatid. Sumagot siya, kung talagang gusto mo, doon na lamang sa aming tahanan tayo lang doon. Hindi naman kalayuan ang aking bahay. Para maayos ko naman ang aking sarili. Saan ang bahay mo? Tanong ko. Sa ganitong lugar. At nagtakda ang babae ng oras at araw na gaya ng dalawang nauna. Mula rito ay pumunta siya sa hari. Isinalaysay rin niya ang pangyayari at humingi rin siya ng tulong upang mapakawalan ang kanyang sinasabing kapatid. Sino ang nagpakulong sa kanya? Tanong. Ang hepe ng pulisya, ang kanyang sagot. Nang marinig ng hari ang nakahahabag na salaysay sa pagkakakulong ng kapatid, bumukal sa puso nito ang awa at pagmamahal. Sinabi nito na sumama sa kanyang tinutuluyan at upang matulungan siyang palayain ang kapatid. Subalit kanyang sinabi, O, mahal na hari, madali lang para sa iyo ang lahat. Wala akong magagawa kapag iyong ginusto. Subalit malaking karangalan kung pupunta ka sa aking tahanan. Siya'y pumayag. Sinabi ng babae ang lugar at oras ng kanilang pagtatagpo na gaya ng oras na sinabi niya sa unang tatlong lalaki. Umalis siya pagkatapos at humanap ng isang karpentero at sinabi nito, ipagawa mo ako ng isang kabinet na may apat na compartment. Magkakapatong, may pinto ang bawat isa at masasaraduhan. Malaman ko lang kung magkano at babayaran ko. Sumagot ang karpentero, apat na denaryo ang halaga nito. Subalit hindi ko nito pababayaran kung payagan mo ako sa aking kahilingan. Kung kinakailangan, sagot ng babae, papayag ako. Subalit, gawin mo ng lima ang compartment na kabinet na ipinagagawa ko sa iyo. At sinabi nito kung kailan ihatid ang kabinet sa kanyang tahanan. Sinabi ng karpentero, mabuti, sige, maupo ka na lamang at gagawin ko ngayon din ang iyong kabinet. Pagkatapos na magawa, inutusan niya ang karpentero na dalhin sa bahay ang kabinet. Pinesto niya ito sa sala. Pagkatapos, kumuha ng apat na damit at may iba-ibang kulay. Naghanda na rin siya ng makakain, karne, prutas, inumin, mga bulaklak at pabango. Dumating na ang araw na ibinigay niya sa lahat ng hinihingian niya ng tulong. Isinuot niya ang kanyang pinakamahal na damit, naglagay ng mga adorno sa sarili, nagpabango at nilagyan ng mamahaling carpet at naghintay sa kahit sino ang maunang dumating. Si Kadi ang unang dumating. Nang makita niya ito, tumayo siya at humalik sa paanan ni Kadi. Hawak ang kamay. Inaya niya itong maupo sa carpet. Nang sisimula na nito ang kanyang pakay, sinabi ng babae, "Alisin mo muna ang iyong kasuotan at ang iyong turban. Isuot mo ang dilaw na roba at bonnet na ito habang inihanda ko ang makakain at mainom natin. Tapos, pwede mo nang gawin ang nais mo." Habang isinusuot niya ang roba at bonnet, may kumatok sa pinto. "Sino ang kumatok?" Tanong niya. "Ang aking asawa." Ano ang aking gagawin? Saan ako pupunta? Tanong ni Kadi. "Huwag kang matakot," sabi ni babae. "Itatago kita sa kabinet na ito. Gawin mo kung ano ang dapat," sagot ni Kadi. Kaya ipinasok niya ito sa pinakaibabang compartment at isinara ang pinto. Pumunta siya sa pintuan at tiningnan kung sino ang kumatok. Ang hepe ng pulisya. Pinatuloy niya ito agad. "Ariin mo iyo ang lugar na ito at ako'y iyong alipin. Buong araw sa akin ka, kaya't alisin mo na ang iyong suot at ipalit mo ang pulang roba na ito." Subalit bago nito magawa ang kanyang pakay, sinabi nito, "Ako'y iyong iyo at walang iistorbo sa atin. Kung mabait ka talaga, gumawa ka muna ng kautusan na magpapalaya sa aking kapatid para naman mapanatag ang aking kalooban." "Masusunod," sabi nito. At gumawa na nga ng kautusan ang pulis na nakasaad ang agarang pagpapalaya sa kanyang kapatid. Nang sisimula na niya ang kanyang pakay, biglang may kumatok sa pinto. "Sino iyon?" Tanong ng pulis. "Ang aking asawa," sagot ng babae. "Ano ang gagawin ko?" Pumasok ka sa kabinet na ito. Pag-alis niya, saka ka lumabas. At ipinasok niya ito sa pangalawang compartment sa ilalim at sinarahan ang pinto. Samantala, ang nangyayari ay naririnig lamang ni Kadi na nasa loob ng isang compartment ng kabinet. Pumunta uli ang babae sa pintuan upang muling tingnan kung sino ang kumatok. Si Vizier. Sinabihan din niya ito na tanggalin ang mabigat na damit at turban at magsuot ng mas magaan. Isinuot niya ang bughaw na damit at ang kanyang pulang bonnet at pati na rin ang kanyang robang gagamitin upang maginhawa sa pagtulog. Nagsimula na ang pakay ni Vizier.
Nang biglang may kumatok, tinanong din niya kung sino ito at sinabi ng babae na ito ay ang kanyang asawa. Nalito ang lalaki at nagtanong kung ano ang kanyang dapat gawin kaya sinabi sa kanyang magtago sa loob ng kabinet sa ikatlong compartment. Tulad ng nauna. Isinara din niya ang pinto ng kabinet. Pumunta siya sa pinto at pinagbuksan ang kumatok. Ito ay ang hari. Pagkatapos ay mungkahi nito ang pagpapalit ng damit, maya-maya pa'y nagkapalagayang loob sila. Sinimulang gawin na ng hari ang kanyang ninanais. Nakiusap ang babae na tumigil muna at nangakong paliligayahin niya ito sa silid pagkatapos ng kanyang sasabihin. Kahit ano ang iyong kahilingan, alisin mo na ang iyong roba at turban. Mahal ang kanyang damit. Nagkakahalaga ito ng isang libong denaryo. Nang alisin niya ito, ipinalit ang roba na nagkakahalaga ng sampung denaryo lamang. Ang lahat ng kanilang pinag-uusapan ay naririnig lamang ng tatlong lalaki nakatago sa tatlong compartment ng kabinet. Subalit hindi sila makapagsalita. Nang simula na ng hari ang kanyang nais sa babae, sinabi niya, "Mayroon sana akong ipakikiusap sa iyo." Habang sila'y nag-usap, may kumatok muli sa pintuan. Tinanong nito kung sino ang kumatok. Muli niyang sinabi na ito ang kanyang asawa. Sinabi nito na paalisin ang asawa o siya ang hari ang magpapaalis dito. Subalit sinabi niya na maging matyaga. Kaya pinapasok niya ito sa pang-apat na compartment ng kabinet at isinara ang pinto. Lumabas siya upang patuloyin ang kumatok. Ito ang karpentero. Tinanong ng babae, "Anong klaseng kabinet ba itong ginawa mo?" "Bakit? Anong masama sa ginawa ko?" Sumagot siya. "Masyadong makipot ang ibabaw ng compartment." "Hindi." "Anong hindi? Subukan mo nga pumasok at hindi ka kakasya riyan." Pasok na ang karpentero sa ikalimang compartment at sinaraduhan ito ng babae. Agad niyang dinala ang sulat sa hepe ng pulisya. Agad namang pinalaya ang kanyang mangingibig. Hindi nila malaman ang kanilang gagawin. Napagpasyahan nilang magpakalayo-layo at lumipat ng syudad sapagkat hindi na sila makapananatili sa lugar na iyon. Gumayak sila at tumakas sakay ng isang kamelyo. Samantala, nanatili ang limang lalaking nakakulong sa Ng kabinet sa loob ng tatlong araw na walang pagkain at walang tubig. Hindi makatiis ang karpentero. Kinatok niya ang compartment ng hari. Kinatok naman ng hari ang compartment ni Vizier. Kinatok naman ni Vizier ang compartment ng pulis at ng pulis sa compartment ni Kadi. Sumigaw ang Kadi na nagsasabing, bakit ba sila nagsasakitan? Gayong lahat naman sila ay nakakulong. Nagkarinigan silang lima. Napagtanto nila na sila ay napagkaisahan ng babae. At habang sila-sila ay nagkukwentuhan ng mga pangyayari, nagtataka ang kanilang mga kapitbahay sapagkat may ingay ay wala naman silang makitang tao sa loob. Kaya't napagpasyahan nilang wasakin ang pinto at pasukin ang bahay. Nakita nila ang kabinet na yari sa kahoy. Nakarinig sila ng nagsasalita, kaya tinanong nila kung may genie sa loob nito. Sinabi ng isa na sunugin ang kabinet. Sumigaw ang kadi na huwag silang sunugin. Nagkunwari siyang genie, nagsalita ng mensahe galing sa Quran. Pinalapit nito ang mga tao sa kabinet. Lumapit sila sa kabinet at nagsimulang magsalaysay ang mga nakakulong. Tinanong nila kung sinong may kagagawan ng lahat ng ito. Ikinukwento nila lahat-lahat ng nangyari. Nang makita nila ang kanilang mga itsura sa pananamit, nagtatawanan na lamang sila. Lumabas sila ng bahay na tinatakpan ang kanilang mga mukha upang di makilala at makaiwas sa chismis ng mga kapitbahay.
Okay, yan ang kwento ng uh, kwento. Ito yung uh, nobela ng Isang Libo't Isang Gabi sa bansang Saudi Arabia. Tulad ng sinabi ko kanina, ibubukod ko na lang siya ng upload, no? At sagutin na lang yung mga katanungan na makikita dito. Okay? Isulat na lamang ninyo sa pahin, sa pahina ng inyong papel ang ng mga tanong. No? Tulad yan, sino ang tauhan sa napanood? Bigyang katangian ng mga tauhan. Okay? Sunod, anong suliranin ang kinaharap ng pangunahing tauhan sa akda? At makatwiran ba ang ginawa ng pangunahing tauhan sa akda? Bakit oo? Bakit hindi?
At paano ipinadama ng pangunahing tauhan ang labis niyang pagmamahal? Ano ang gagawin mo sakaling mangyari sa iyo ang pangyayaring naranasan ng babae sa nobela? At anong tradisyon, anong tradisyon ang namasid sa nobelang binasang Isang Libo't Isang Gabi? Okay. No, so yun lang. At ipapost ko na lang yung gawain ninyo. Yung sa, ah, sa bagay na i-post na pala dun sa kabila. Yung nobela ko, Wakasan Mo. Ilalagay ito sa buong papel o maaari sa kalahating bahagi ng papel. Okay. Yan lamang at maraming salamat.